Loy kadto, mga kabrad, oh. Ara luya, luya kadto mamuaray, mga kabrad, nabtan duguan, mga kabrad, oh, basa jud tag humay. Mga kabrad. Mga kabrad, oh, luya kadto, mga kabrad, oh. Luya kayo. Ilang humay, mga kabrad, nabtan duguan. Basa jud, oh. Oh, mga kabrad. Luya na, ilan na lang magitapok, mga kabrad, kay nabtan duguan, basa jud mga humay, daghan kayo. Na, mga kabrad, oh. Tapok na lamang nila. Wala mo init, mga kabrad, uwan man gud. Awan nawanan init na sila diha. Wanan init ni luya katong namuwad, oh. Karong luya. Basta doon na sila. Tao nabtan maguwan. Ah, mga kabrad, nabtan duguan lang humay. Luya kayo. Oh, ag humay lagi, lutaw ng humay ba? Na, mga kabrad, oh. Amlo yung tanaw mo, mga kabrad, oh, para shoot ball na yung uwan, mga kabrad, tarawang humay, mga kabrad, oh. Oh. Yung humay, mga kabrad, oh. Oh, mga kabrad, oh, di ba? Basa doon, mga kabrad, no? Tubig doon, mga kabrad, oh. Ah. Basa doon humay, mga kabrad, oh. Yang nga juga to. Ah, mga kabrad, oh, basa doon kayo. Ah, maray tayo na kusgan. Luya, mga kabrad, eh. Ah, basa doon kayo, mga kabrad, oh.
Basa kay, mga kabrad.